Napansin mo ba minsan, kahit tulog na tulog ka, paggising mo parang pagod ka pa rin? Hindi lang yan isang beses o dalawang beses, kundi halos araw-araw. Para bang nawawala ang sigla, ang dating hilig sa paggawa ng kung ano-ano, nababalutan ng pagod na di mo maintindihan kung saan nanggagaling. Ang daming nagsasabi, eh, tanda na kasi, o ganyan talaga pag tumatanda. Pero alam nyo ba, hindi lang ito basta katandaan o parte ng pagtanda. May mga sikreto, mga totoong dahilan na pwedeng binabaliwala natin. At ito ang nagiging sanhi ng matinding pagkapagod na nararanasan ng marami sa atin, lalo na paglampas na sa edad sixty. Nakakalungkot isipin na marami sa ating mga nakatatanda na titiis sa ganitong pagkapagod, akala nila normal na lang ito. Nagiging limitado ang mga galaw, nawawala ng gana sa mga dating ginagawa at minsan lumalabas pa na parang tamad na tayo. Pero ang totoo, hindi natin kontrolado ang pagkapagod na ito kung hindi natin alam ang pinanggagalingan. Kung alam lang natin ang mga totoong dahilan, mas madali nating malalabanan ang pagkapagod at mababalik ang sigla sa ating buhay. Sa video na to, tatalakay natin ang walong totoong dahilan kung bakit pakiramdam ng marami sa atin, lalo na sa edad sixty pataas, ay laging pagod kahit sapat na ang tulog. Hindi lang natin aalamin ang mga dahilan, kundi bibigyan din natin ng payo kung paano to haharapin at kung anong mga simpleng pagbabago sa ating pamumuhay ang makakatulong para maibalik ang dating lakas.